Inyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan na nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Si San Lucas ay isa sa mga nagsulat ng Ebanghelyo, ngunit hindi siya isa sa 12 apostoles ni Jesus. Si San Lucas ay sabi nga, naging kasama lang ni San Pablo. Marahil nagkaroon siya ng pagkamangha at siya ay nagtanong, ano ang bumago sa taong ito? Ano ang bumago? At naisulat niya ang Ebanghelyo at naisulat din niya ang mga gawa ng mga apostol.
Mga minamahal na mga kapatid, sa mga nakalipas na araw, pinag-uusapan natin ang iyong tinitingnan, ang iyong pinakikinggan. Mahalaga ito, ang humuhubog sa ating mga pagkatao, sa ating isipan, sa ating mga pananaw, sa ating mga kalooban, ay kung ano ang ating tinitingnan at kung sino ang ating pinakikinggan. Ikaw ang namimili. Ikaw ang namimili. Sa dinami-dami ng iyong naririnig, ikaw ang namimili ng iyong pakikinggan. Inuulit ko, sa dinami-dami ng iyong naririnig, ikaw ang namimili ng iyong pinakikinggan. Sapagkat hindi lahat ng iyong naririnig, iyong pinakikinggan. Namimili ka. Kaya nga, wala kang ibang sisisihin tungkol sa iyong pinili kasi ikaw ang namili. Sa dinami-dami na pwede mong makita, sa dinami-dami ng nandyan sa iyong paligid, ikaw ang namimili ng iyong tinitingnan. Kaya nga po sa mga nakalipas na araw, sinasabi ko rin, ikaw rin, dahil may pinili kang pakikinggan, may pinili kang titingnan, ikaw din ang namili ng ayaw mong tingnan at ayaw mong pakinggan. Kahit ang Diyos hindi ipipilit sa iyo kung anong dapat mong marinig. Hindi, ikaw ang magdidesisyon. Namili ka ng iyong tinitingnan, namili ka ng iyong pakikinggan, kaya ikaw namili ng iyong sinusundan. At itong iyong mga pinili, ito ang humuhubog sa iyong pagkatao. Ito ang humuhubog sa iyong pagkatao. Mga minamahal na mga kapatid, kung ikaw ay chismoso o chismosa, pinili mo yan. Kung ikaw ay mabuti, pinili mo yan. Kung ikaw ay mapagpakumbaba, pinili mo yan. Kung ikaw ay mapagbigay, pinili mo yan. Yan ay iyong pinili. Ngunit ang hamon ay, sabi nga sa unang pagbasa, darating at darating ang araw na kapag ikaw ay iniwan ng iyong mga naging kasama, ikaw ba'y maninindigan sa iyong mga pinili? Inilahad sa unang pagbasa ang kwento ni San Pablo na siya'y iniwan ng maraming tao. Iniwan.
Mga minamahal na mga kapatid, yan bang mga kasama mo sa tawanan, sasamahan ka ba niyan sa panahon ng mga pagluha? Yan bang mga taong pinili mo sa kasaganahan, sasamahan ka ba niyan sa kahirapan? Kayo po ang magsabi. At ang kalungkutan ay, baka sa tawanan lang kayo magkakasama, sa pagluha ay solo ka. At ang Diyos ay nag-aanyaya. Ang Diyos ay nag-aanyaya. Sa ano siya nag-aanyaya? Nagpapadala siya ng mga tao sa buhay natin upang sila ang iyong pakinggan, upang sila ang iyong tingnan. At hari nawa makilala mo ang Diyos na tumitingin sa iyo. Ang Diyos na pumili sa iyo. Hindi ba malungkot yon? Pinili ka, pero hindi mo siya pinili. Mga minamahal na mga kapatid, ngunit doon sa pipili sa Diyos, may atas din na dapat gawin. Na ano? Ipamahagi mo ang iyong nakita sa Diyos. Sabi ko sa mga nakalipas na araw, ang tunay na nagdadasal ay hindi kung ano ang kanyang ginagawa, kundi kung ano ang binago sa kanyang buhay. Ang tunay na nagdadasal ay hindi kung ano ang kanyang ginagawa. Yung hindi yan pahabaan ng nobina, hindi yan pagalingan sa loob ng simbahan. Ano ang binago sa kanyang buhay? Mga minamahal na mga kapatid, ikaw ba? Isusugal mo ba ang iyong buhay sa gawain na pinagagawa sa iyo ng Diyos? Na kung saan para kang isang kordero na palalakarin sa gitna ng mga asong gubat. Ang malungkot na katotohanan ay maraming nagsisimba, pero iilan lang ang nanindigan para sa Diyos. Marami ang nakikinabang, ngunit iilan lang ang marunong magpasalamat sa Diyos. Ang hamon sa araw na ito, marahil hindi mo kayang isulat tulad ni San Lucas ang iyong nasaksihan, pero kaya mong isabuhay ang buhay na ipinakita sa iyo ng Diyos. We will not be like Saint Luke who can write our own experiences, but we can be someone who can speak to people around us in the way we live our lives, in what kind of God we believe.
Sa pamamagitan ng ating mga pamumuhay, tayo ay nagpapahayag kung anong uri ng Diyos ang ating sinasamba. Amen.